Sa isang abandonadong bodega sa isang maliit na bayan sa Colorado, sinasayaw ni Trevor ang kanyang kasintahan, si Nina, habang ang kaibigan niyang si Kyle ay nagbabahagi ng ilang halik sa kanyang ka-fling of the day. Biglang si Kyle, umuubo ng dugo pero hinahalikan pa rin siya ng dalaga. Naiinis sina Trevor at Nina sa pamamagitan nito at pumunta sa isa pang silid, kung saan may tumatakbo sa mga anino. Samantala ang bayan, nagising upang matuklasan na ang estado ay nagpadala ng mga puwersang militar upang ayusin ang isang 24 na oras na quarantine. Ang mga kalsada ay nakaharang kaya walang sino man ang pinapayagang umalis o pumasok sa bayan. Malapit ng mag-traffic, pumasa sa kalsada at nagsimulang magreklamo ang mga tao tungkol sa sitwasyon, kahit na nakikipagtalo ang mga sundalo dahil walang paliwanag na ibinigay. Ang isang mag-asawa sa partikular ay desperado na umalis dahil gusto nilang dalhin ang kanilang anim na anak sa isang ospital sa lungsod. Corporal, kinumbinsi sila ni Sarah na dalhin ang bata sa ospital sa bayan dahil dinala ng hukbo mga espesyalista na sinusuri na ang mga taong may sakit. Pagkatapos ay tinanong niya si Captain Rhodes kung ang totoo ang kwento ng espesyalista, ngunit pinaalalahanan siya ni Rhodes na tumahimik at sundin ang mga utos. Sa radyo istasyon, binabantayan ng isang sundalo si DJ Paul para matiyak na maipapasa niya ang kinakailangang impormasyon. Sa publiko, bumalik sa bodega, si Trevor ay nagulat sa isang bagay sa anino, ngunit si Nina lang. Habang inaanunsyo niya na oras na para umalis, nagsimulang dumugo ang ilong ni Kyle. Siya, hinihiling pa rin sa kanyang babae na umuwi kasama niya, ngunit nag-aalala siya na maaaring may sakit ito at umalis kanyang sarili. Habang si Kyle ay umalis sa kotse ni Trevor, ang kanyang kakambal ay tumatawid sa kagubatan, kung saan siya biglang nakakarinig ng ilang dagandong. Sinubukan niyang tumakas habang hinahabol siya ng misteryosong nilalang. Ngunit nakakalungkot na nadapa siya at gumulong sa lupa hanggang sa mahulog siya sa tubig. Sa sandaling yon, hinanap siya ng nilalang at kinaladkad siya para kainin siya. Ilang sandali pa ay isang grupo ng mga pribado. Dumating ang mga tagapaglingkod sa harang sa kalsada sa Salazar ay sinubukang kulitin si Sarah, na tumugon sa pamamagitan ng paglalagay para magtrabaho siya. Pagkatapos ay dinala niya si Crane sa bayan kasama niya upang bisitahin ang tahanan ng kanyang pagkabata. Sa loob, nadatnan niya ang kanyang kapatid na si Trevor at Nina na ginagawa ito sa sopa at pinagalitan sila dahil sa hindi pagpili itaas ang kanyang mga tawag. Wala ni isa sa kanila ang nakakaalam tungkol sa quarantine, na ikinagalit ni Sarah dahil ang kanyang ina ay nangangailangan ng patuloy na pangangalaga. Si Sarah ay nagmamadaling umakyat at tiningnan ang kanyang ina na si Francine, na hindi maganda ang pakiramdam.
Sipon lang daw pero ibinalita ni Sarah na kumukuha siya. Sa ospital pa rin siya. Sa ibaba, napagtanto ni Nina na marami siyang mensahe mula sa pati papa niya. Bumalik si Sarah at ipinaliwanag ni Trevor na may sakit si Francine simula pa noong una. Sinabi sa kanya ni Nina ang tungkol sa mga sintomas ni Kyle at gusto ni Trevor na suriin siya. Ngunit sinabihan siya ni Sarah na manatili sa bahay kasama ang kanyang ina habang ginagawa niya ang pagsusuri. Gabi na nang makarating sina Sarah at Crane sa bahay ni Kyle at nagulat sila para makitang bukas ang pinto. Puno ng dugo ang mga silid kaya't maingat na hinanap ng mga sundalo ang gusali, pero wala na si Kyle. Nang tumayo si Crane sa mga kurtina, dalawang katawan ang biglang nahulog. On top of him, it's Kyle's parents, who were mauled. Sinubukan ni Sarah na tawagan ang mga pulis ngunit ang telepono ay hindi gumagana, kaya sa kanyang paglabas ay ginamit niya ang radyo ng militar para tawagan ang kanyang kapitan. Ipinaliwanag ni Rhodes na hinarang nila ang lahat ng linya ng telepono hanggang sa makontrol nila ang sitwasyon dahil napakaraming chismis na umiikot at nangakong magpapadala ng pulis sa bahay ni Kyle. Pagkatapos ay sinundo ni Sarah sina Francine, Trevor, at Nina para pumunta sa ospital. Habang nasa biyahe, dumudugo na ang ilong ni Francine. Nang sa wakas ay nakarating na sila sa ospital, puno ang lugar na may mga pasyenteng nakakaranas ng parehong mga sintomas at sinabi ng nurse kay Sarah na maghintay sa pila tulad ng lahat. Sa sandaling yun napansin ni Sarah Salazar at iba pang mga sundalo na nagbabantay sa ospital, na nagpaunawa sa kanya na ito ay seryoso at hindi lamang isang nakagawiang ehersisyo tulad ng sinabi sa kanila. Pagkatapos ay dinala ni Rhodes si Sarah upang makilala si Dr. Logan mula sa CDC. Tinanong ni Logan kung may mga marka ng kagat ang mga magulang ni Kyle at sinabi niyang oo, ngunit sa palagay niya ay hindi ito isang hayop dahil hindi nito maitatago ang mga katawan sa likod ng mga kurtina. Sa waiting room, napansin ni Crane na nilalamig si Francine at marami pang pasyente, kaya pinuntahan niya sina Sarah at Logan. Kasabay nito ang pinagdaanan ng ama ni Nina. Ang isang virus ay gumagalaw ng napakabilis sa loob kanyang katawan hanggang sa ang lalaki ay mag-transform sa isang zombie at tumalon mula sa kama upang salakayin ang kanyang sariling asawa. Kinagat ang mukha niya. Samantala sa planta ng kuryente, isang manggagawa ang biglang tumalon ng dalawang zombie na itinulak siya sa bakod para lamunin siya. Ang pagyanig ng bakod kasama ang pagbagsak ng dugo, nagiging sanhi ng isang maikling circuit na nagsisindi sa parehong mga zombie sa apoy. Habang nagsisimulang masira ang makinarya ng planta, ang mga ilaw ng bayan ay nagsimulang magmalfunction din. Mayroong ilang mga zombie na nagmamaneho sa paligid at sa lalong madaling panahon, ang kanilang mga sasakyan ay bumagsak sa gitna ng kalye, na nagpapadala ng isang katawan na lumilipad.
Sa bahay ni Kyle, tatlong pulis ang naghahanap sa mga silid at nakakita ng ikatlong katawan sa pagitan ng patay na mag-asawa. Si Kyle naman, ang kanyang sarili, na naging isang zombie at ngayon ay tumalon sa mga pulis upang subukang patayin silang lahat. Sa istasyon ng radyo, narinig ni Paul at ng kanyang bantay na sundalo ang lahat ng hiyawan at tumingin sa labas ang bintana upang matuklasan ang mga zombie na humihila sa mga tao palayo upang pakainin. Ang sundalo ay tumakbo palabas upang tumulong ang mga sibilyan, para lamang sa isang grupo ng mga zombie na tambangan sa kanya at dalhin siya upang kainin din siya. Nakita ni Paul ang isa pang zombie na sumusunod sa kanya, kaya nagmamadali siyang bumalik sa istasyon ng radyo at naglock ang pinto. Sa ospital, ibinabalik ng mga backup generator ang kuryente sa tamang oras para sa nagyelo. Nagiging zombie din ang mga tao. Lahat sila ay nababaliw at nagsimulang umatake sa sinumang normal na tao na maabot nila. Tumakbo sina Trevor at Nina sa silid ng kanyang ama at pinanood at nabigla kung paano lumakad ang isang zombie. Kisame para tumalon sa isang nurse. Nakikita sila ng ilang mga zombie at sinusundan sila, kaya nagsimula ang mag-asawa tumatakbo palayo at naghahagis ng anumang bagay na mahahanap nila para pabagalin ang mga nilalang. Nagagawa nila ito sa pamamagitan ng pinto sa likod at harangan ito ng lalagyan ng basura, ngunit may mga ibang zombie na sa labas kaya ang tumakbo ang mag-asawa upang makatakas sa pamamagitan ng pagtalon sa bakod. Sa loob, ang kaguluhan at patayan ay nakakakuha. Mas masahol pa sa pagdanak ng dugo sa buong lugar. Halos wala ng tao at napakarami na zombie upang lumaban ng sabay-sabay, kaya tumakbo si Rhodes sa isang bakanteng koridor at hinarangan ang pinto patungo. Iwasan ang mga zombie. Hinanap siya ni Sarah at nagtanong tungkol sa kanyang ina, ngunit walang pagkakataon na mahanap siya. Ngayon, pagkatapos ay binuksan ni Rhodes ang isa pang pinto upang makahanap ng isang labasan para lamang sa isang grupo ng mga zombie na lumabas. Siya ay namamahala upang itulak ang ilang off, ngunit sa lalong madaling panahon mayroong masyadong maraming mga nilalang upang mahawakan at Rhodes ay hinuhuli para lamunin. Nang makita ito, tumakbo sina Sarah, Logan, at Crane sa isa pang koridor upang maghanap ng bakanteng lugar. Kwartong mapagtataguan. Isang galit na galit na Crane ang nagtulak kay Logan sa kanyang ginawa, ngunit si Logan ay nagkunwaring hindi niya alam kung ano Crane ibig sabihin. Matapos itulak nina Sarah at Crane ang ilang mueble sa harap ng pinto, tumingin ang grupo sa labas window at napansin na kinuha na rin ng mga zombie ang parking lot. Dahil walang baril si Crane at ang kay Sarah ay hindi load, sabi niya dapat silang gumawa ng mga bomba ng Molotov para makaabala ang mga zombie at Tumakas sa isang kotse. Dahil nawala ni Crane ang mga susi ng kotse ni Sarah, nagpasya siyang hanapin nila ang mga susi ng Rhodes. Tumakas sa kanyang sasakyan sa halip. Samantala sina Travis at Nina ay tumatakbo sa kagubatan, kung saan sila nakatagpo ng dose-dose ng mga bangkay sa lupa. Sinubukan pa nga ng isang katawan na pumutok sa kanila, para lang mamatay. Muli, sa kalaunan ay nakarating ang mag-asawa sa downtown at nakakita rin sila ng patayan dito. Gayunpaman, may napansin silang matino sa loob ng istasyon ng radyo, kaya naghihintay sila hanggang sa malinaw ang pangunahing kalye. Tumakbo sa pintuan ng istasyon. Sinimulan nila itong hampasin at ang ingay ay nakakuha ng atensyon ng zombie na nagsimulang tumakbo patungo sa kanila. Mabuti na lang at binuksan ni Paul ang pinto at pinapasok sila bago ang maabot sila ng zombie. Pagkatapos ay dinala sila ni Paul sa pangunahing silid kung saan nakita nila ang mag-asawa mula sa simula, na nagpahayag na ang kanilang anak ay patay na. Sa sandaling yun ang asawa ay nagsisimulang umubo, ngunit siya ay nagmumura. Ito ay isang malamig na nahuli niya bago ang lahat ay nagsimula. Umuubo rin si Paul, ngunit hindi alam ni Nina ang pagtitiwala. Sila, nagmamadali si Trevor sa kagamitan sa radyo upang magpadala ng mensahe kasama ang kanilang lokasyon at babalaan ang mga tao na huwag pumunta sa ospital. Ang mensaheng ito ay pinapatugtog ng isang radyo ng kotse at narinig ni Francine, na isa ring zombie ngayon. Bumalik kina Sarah at Craig, umakyat sila sa mga lagusan at kumilos ng kasing bilis posible upang maiwasan ang mga zombie na sinusubukang maabot sila sa pamamagitan ng mga grill. Sa wakas ay nahanap na nila ang silid sa katawan ni Rhodes kaya tumalon pababa si Sarah, atakihin lang nang may lumabas sa cabinet. Mabilis niyang ipinagtanggol ang sarili at natuklasang si Salazar lang pala ang nagtago sa cabinet bago ang lahat. Nabaliw, kinuha nila ang mga susi ng kotse at bumalik sa mga lagusan, hindi alam na si Rhodes ay nagising na isang zombie at kinakain ang sarili niyang mata. Pagkatapos ay hinawakan niya si Sarah at ginamit bilang panimbang para makapasok sa vents dahil wala siyang paa. Sinipa ni Sarah ang mukha niya para pilitin siyang bumitaw at nagsimulang gumalaw mas mabilis. Sa isa pang silid, hinampas ng mga zombie ang mga lagusan gamit ang mga mandurumog at iba pang mga tool hanggang sa magawa nila mabali ito, dahilan para mahulog ang mga paa ni Sarah sa butas. Ang mga nilalang na yun ay patuloy na nagsisikap na sunggaban siya. Paa at papalapit si Rhodes, gayunpaman, bumalik si Salazar para kay Sarah at hinila siya palabas ng butas. Sa tamang panahon, nagmamadali silang bumalik sa silid kasama si Logan at nang subukan ni Crane na isara ang vent. Lumitaw si Rhodes at kinagat ang kanyang kamay. Kumuha agad si Sarah ng bleach at ibinuhos sa sugat. Isang maingat na Salazar ang naglabas ng kanyang baril at naghanda sa pagbaril, ngunit si Sarah Pinoprotektahan ang Crane at itinuro ni Logan na may pagkakataong gumana ang bleach. Patuloy na gumagawa ng ingay si Rhodes. Ang vent at binaril siya ni Salazar para tuluyan siyang mapatay. Kapag nangako si Sarah na papatayin niya si Crane kung siya lumingon, sa wakas ay ibinaba ni Salazar kanyang baril. Pagkatapos ang grupo ay gumagawa ng ilang mga armas gamit ang anumang bagay mahahanap sa silid at kinuha ni Sarah ang isa sa mga baril ni Salazar. Sinisira ng Crane ang bintana gamit ang isang upuan at tumalon sila para tuluyang makalabas ng ospital. Agad na lumitaw ang isang zombie ngunit walang nagawa ang mga shot ni Sarah, kaya kailangang turuan siya ni Salazar na isang putok lamang sa ulo ang papatay ng zombie. Mas marami ang mga kalaban. Papasok at ang mga sundalo ay nagtutulungan upang labanan silang lahat habang si Logan ay nakatitig lamang. Ang mga gamit nila naging maganda at hindi nagtagal ay bumaba ang lahat ng mga zombie na nakapaligid sa kanila. Sa kasamaang palad ang mga zombie sa loob ng ospital ay nagsimulang tumalon sa mga bintana rin. Ang mga sundalo ay patuloy na lumalaban. Pagpatay sa kanilang mga kaaway sa pamamagitan ng pagdurog ng kanilang mga ulo o tuwirang pagpugot sa kanila. Habang ang lahat ay nag-ambala, ipinahayag ni Logan na siya ang kanyang sariling kotse at tumatakbo patungo dito. Napansin ito ng iba at sinusumpa ang pangalan ni Logan, pero wala ng oras para magreklamo dahil mas marami. May dumarating na mga zombie. Nagtatago sa likod ng isang kotse, sinindihan nila ang isang bungkos ng mga bombang Molotov at inihagis ang mga ito. Ang mga zombie, na lumilikha ng malaking apoy na dahan-daang sumusunog sa mga nilalang hanggang sa mamatay. Pagkatapos ay tumakbo sila sa Rhodes kotse at kailangang pumatay ng ilang zombie na umiwas sa apoy bago sumakay sa sasakyan. Mas maraming nilalang ang sumulpot at sinubukang kumapit sa kotse, kaya mabilis na nagmamaneho si Sarah para mahulog sila. Off. Sa wakas ay umalis ang grupo sa ospital at habang nagmamaneho sila sa bayan, nakita nila ang kamatayan at pagkawasak sa lahat ng dako. Sa kalaunan ay nakahanap sila ng tindahan ng baril, kaya itinali ni Sarah si Crane sa kotse. Kaso bago pumasok sa shop kasama si Salazar. Sa kasamaang palad Crane ay nagsisimula dumudugo at sa oras yung iba bumalik na may dalang sandata, zombie na siya. Gusto siyang patayin ni Salazar ngunit kinumbinsi siya ni Sarah na huwag gawin ito dahil hindi nakakapinsala at pinigilan na si Crane. Tapos nag-drive sila malayo bago pa masyadong malapit ang mga zombie. Sa istasyon ng radyo, sinusubukan ng isang zombie na makapasok gamit ang hagdang pang-emergency, ngunit inihagis ni Trevor ang isang TV sa kanyang ulo upang patayin siya. Pagbalik niya sa loob, ipinakita sa kanya ni Nina na maaaring may dugo ang mga tissue sa basurahan. Kumuha siya ng kutsilyo at nagbanta. Ang mga may sapat na gulang upang ipagtapat sa kanila kung sino ang dumudugo, gayunpaman patuloy nilang sinisisi ang isa't isa sa halip.
Biglang nag-freeze si Paul at nagsimulang mag-transform sa isang zombie, kaya sinaksak ng nagpapanik na Nina ang kanyang ulo para patayin siya. Ginagamit muli ni Trevor ang radyo upang magpadala ng bagong mensahe. Malapit na ang mga sundalo. Umalis ng bayan ngunit nang marinig ni Sarah ang boses ng kanyang kapatid ay inikot niya ang sasakyan, nasagasaan ang bawat isa zombie para maiwasang mawalan ng oras. Sa istasyon, tumingin si Trevor sa bintana at nakita si Francine, kaya tumakbo siya palabas para salubungin ito at hindi pinansin ang mga babala ni Nina. Masyadong malayo si Francine at pilit na ginagawa. Inatake ang kanyang anak ngunit dumating si Sarah at nasagasaan siya ng sasakyan. Hindi makapaniwala si Trevor na umiiyak. Ginawa niya yun at kailangang ipaalala ni Sarah sa kanya na hindi na nila yun ina. Samantalang si Nina naman ay tumatakbo sa itaas upang sabihin sa matandang mag-asawa na sila ay aalis lamang upang mahanap ang silid na misteryosong walang laman. Nang tumingin siya sa likod ng sopa, nakita niyang patay na ang asawa. Lumilitaw sa likod ang zombie na asawa sa kanya at itinulak siya sa lupa, kaya kailangang simulan ni Nina ang pakikipaglaban sa kanya gamit ang anumang bagay na kaya niya. Hanapin sa loob ng silid at masira pa ang mga kasangkapan. Sa sandaling yun ay pumasok si Trevor at nagsimula na sila pakikipaglaban sa kanya kasama ng mahusay na pagtutulungan ng magkakasama. Sa labas, napansin ni Salazar ang ilang nakaligtas na natigil sa likod ng isang gate. Sinimulan nilang akyatin ito upang maabot ang mga sundalo, ngunit may mga zombie na lumitaw sa likuran nila at nilalamon sila. Sa sandaling yun, itinulak nina Trevor at Nina ang napakapangit na asawa sa bintana at pagkalapag niya. Binaril siya nina Salazar at Sarah hanggang sa mamatay. Ang pagbaril ay nakakatakot sa mga zombie sa likod ng gate at ngayon ang grupo ay maaaring umalis sa kotse. Habang nasa biyahe ay nagtataka si Salazar kung bakit hindi umatake si Crane sa kanila ni Sarah. Patuloy pa rin ang pangungutya at pagbabanta ni Salazar kay Crane, malinaw na hindi nagtitiwala sa kanya. Nang sa wakas ay nakarating sila sa hadlang sa kalsada, natuklasan nila na ang iba pang mga sundalo naging zombie din. Sinubukan ng isa sa kanila na abutin ang loob ng sasakyan, kaya lumabas si Trevor at binaril kanya. Sina Salazar at Sarah ay sumama sa kanya at pinapatay nila ang pinakamaraming zombie hangga't maaari gamit ang kanilang mga baril. Ngunit hindi sila titigil sa pagdating. Wala silang choice kundi sumakay sa kotse at bumalik. Hindi nila alam kung saan pa sila pupunta kaya sinabi ni Trevor sa kanila ang tungkol sa abandonadong bodega. Dinala ni Sarah ang sasakyan sa kakahuyan at napansin nilang tumatakbo si Kyle sa gitna ng mga puno. Tumalon siya sa unahan at binasag ang bintana sa harap ng sasakyan, dahilan para mawalan ito ng kontrol. Habang pilit nilang nilalayo ang bibig ni Kyle sa kanilang mga katawan, patuloy na umaandar ang sasakyan at bumagsak.
Laban sa isang puno. Naipit ngayon si Kyle sa pagitan ng kahoy at ng basag na salamin, kaya madali lang ni Sarah barilin siya sa ulo. Pagkatapos ang grupo ay patuloy na gumagalaw sa paglalakad at dinadala si Crane. Salazar ay hindi kailanman huminto sa pananakot o pang-iinsulto sa kanya, kaya sa oras na makarating sila sa bodega, tapos na si Crane. Nagsimula siyang sumigaw upang ibigay ang kanilang lokasyon at sa lalong madaling panahon isang grupo ng mga zombie ang nasira ang pinto at ang mga pader upang salakayin sila. Nagpaputok ang mga tao ngunit napakaraming mga kaaway na haharapin. Kaya sinabihan ni Trevor ang kanyang mga kaibigan na sundan siya. Habang bumababa ang grupo sa basement, agresibong pinalibutan ng mga zombie si Crane. Ang basement ay lumabas na isang aktwal na nakahiwalay na bunker. Sinubukan ng ilang zombie na sundan ang grupo, ngunit pinaputukan nila sila hanggang sa tumawid sila sa makapal na pintong metal. Pagkatapos ay binuksan nila ang isang pinto sa likod at nabigla silang makahanap ng isang buong pasilidad ng pananaliksik. Sinusuri nila ang mga computer para sa mga sagot ngunit kung sino ang narito ay tinanggal ang lahat bago tumakas. Bigla silang nakarinig ng ingay kaya nagsimulang maghanap sina Sarah at Salazar sa bawat kwarto hanggang sa makita nila si Logan, na sinisira ang ebidensya. Nagbanta ang duo na babarilin siya hanggang sa ipaliwanag ni Logan na siya nga bahagi ng Project Wildfire na nagsaliksik ng mga biochemical agent. Isinusumpa niyang wala sa likod ang proyekto ang zombie virus, ngunit siya ay nag-ambala ni Trevor na nakahanap ng isang video file sa computer. Ang recording ay nagpapakita ng isang scientist na umamin na ang virus na kanilang nilikha ay umaatake sa dayuhan. Ang mga tropa ay nag-mutate at nawala ng kontrol, kaya kinailangan niyang patayin ang lahat ng kanyang mga nahawaang kasamahan. Natapos ang video nang mag-transform din ang doktor bilang zombie at sinira ang camera. Nakarinig ng dagandong sa malapit, umalis ang grupo sa opisina at hinanap ang zombified na doktor. Kaya sinimulan nila siyang barilin hanggang sa matakot siya at tumakbo palayo. Hinahabol siya nina Salazar at Sarah para lamang matuklasan na nakatakas siya sa pamamagitan ng paggapang sa mga lagusan. Sinubukan ng ibang zombie na salakayin si Salazar, ngunit mabilis niya itong pinugutan ng ulo. Ang duo pagkatapos ay bumalik sa iba, pagbaril sa mga lagusan tuwing nakakarinig sila ng ingay. Walang ideya si Logan kung nasaan ang mga emergency exit, ngunit kinikilala ni Salazar ang bunker na ito bilang isang modelo mula sa digmaan at nagsasabing kailangan lang nilang hanapin ang mga missile silo upang makatakas. Habang naglalakad ang team sa quarters, inabot ng doktor mula sa itaas at kidnap si Logan.
Mabilis niya itong pinatay at pagkatapos ay itinapon ang katawan sa harap ng iba. Nagmamadali ang grupo ngunit sa ilang sandali ay hindi pa rin nila mahanap ang silo. Sa kabila ng mga protesta ni Salazar, nagpasya silang maghiwalay upang masakop ang mas maraming lupa. Hinanap muna ni Sarah at Salazar ang silo at dumaan sila sa unang pinto ng walang problema. Gayunpaman, pagkatapos tumawid sa koridor ay nakakita sila ng toneladang zombie na nagtatago sa susunod na silid. Parehong nagpaputok ang mga sundalo, ngunit pinalibutan ng mga zombie si Salazar at pinatumba siya sa lupa. Sinabi niya kay Sarah na magpatuloy nang wala siya bago magsimulang kainin siya ng mga nilalang. Mabilis na tumakbo si Sarah palayo at kinaladkad siya ni Trevor sa isa pang ligtas na silid. Doon ay nakahanap siya ng isang grupo ng mga missile propulsion tank kaya nagtutulungan ang magkapatid na gumawa ng ilan tagahagis ng apoy. Pagkatapos ay bumalik si Sarah sa corridor upang kunin ang atensyon ng kawan para lamang sa doktor na lumitaw sa likod niya. Habang nakikipagpunyagi siya laban sa kanyang umaatake, ipinakita ni Crane ang kanyang sarili sa Horde at naaalala ang kanyang damdamin para kay Sarah, kaya nagsimula siyang magpaputok ng kanyang baril hanggang sa maubos niya ang mga bala. Galit sa pagtataksil na ito, binitawan ng doktor si Sarah at tumakbo para putulin ang ulo ni Crane. Nagpa-shoot si Sarah ng random na zombie para makuha ang atensyon ng lahat bago tumakbo ulit sa corridor. Sinusundan siya ng mga nilalang ngunit nang makarating sila sa pintuan, pinaandar nina Trevor at Nina ang mga tangke. Ang resulta ay higanteng apoy na agad na sumunog sa mga zombie at umabot sa bawat sulok ng pasilidad, hindi nag-iiwan ng isang halimaw na nakatayo. Pagkatapos ay umakyat ang tatlo mula sa silo at hinanap ang kotse ni Logan. Habang nagmamaneho sila, narinig nila sa radyo na ang virus ay ganap na nakapaloob. Gayunpaman, sa kalsada ay isang zombie ang nakawala. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panunood.